Ang Epiko ni Gilgamesh. Ito ang pinakalumang akdang pampanitikan na alam natin. Isinulat ito bandang 2000 BCE, kaya't mayroon na itong kasaysayang mahigit 4,000 taon. Ang sinaunang epikong ito mula sa Mesopotamia ay isang pundasyon ng pagkukuwento ng tao. Taglay nito ang napakalaking kahalagahang pangkultura, pangkasaysayan at pampanitikan. Nauna ito sa maraming kilalang teksto, kasama na ang Biblia. Naglalaman ito ng salaysay tungkol sa isang malaking baha na isinulat mahigit 1,000 taon bago lumitaw ang katulad na mga salaysay sa banal na kasulatan. Nakasalubong ni Gilgamesh si Utnapishtim, isang pigura na kahawig ni Noe mula sa Biblia. Isinasalaysay ni Utnapishtim ang kwento ng isang banal na baha na ipinadala upang linisin ang mundo. Ang salaysay na ito ay nagbibigay ng malalim na pananaw sa sinaunang paniniwala ng Mesopotamia tungkol sa pakikialam ng Diyos. Ipinapakita rin nito ang kahinaan ng sangkatauhan at ang paghahanap ng imortalidad. Para sa akin, ang Epiko ni Gilgamesh ay napakahalaga. Nagsasalita ito sa kaibuturan ng kalikasan ng tao at ang ating koneksyon sa banal. Natutunan ni Gilgamesh ang kahulugan ng pagiging tao. Nauunawaan niya na ang ating huling tadhana ay kamatayan. Ngunit, sa kabila ng hindi maiiwasang ito, itinuturo sa atin ng epiko kung paano natin dapat isabuhay ang ating mga buhay. Ipinapahiwatig nito na dapat tayong makahanap ng halaga at kahulugan sa ating pag-iral. Dapat tayong lumikha ng isang pamana sa pamamagitan ng ating mga gawa na mananatili lampas sa ating mortal na buhay. Nagbibigay din ang kwento ng kritikal na pananaw sa relasyon ng sangkatauhan sa banal. Sinisiyasat nito ang mga hangganan sa pagitan ng mortal at ng makadiyos. Ang Cedar Forest, na sentro ng epiko, ay isang tunay na lokasyon sa Lebanon. Mayaman ito sa kahalagahang pangkasaysayan at mitolohikal. Nang pumasok sina Gilgamesh at Enkidu sa sagradong espasyong ito na pinaniniwalaang tirahan ng mga Diyos, maaari silang makatagpo ng mga fenomena. Pinag-isipan ng mga mananaliksik na maaaring kahawig ito ng tunog ng isang spacecraft. Ang kanilang paglalakbay ay sumisimbolo sa paghahanap ng sangkatauhan sa banal na karunungan. Ito rin ay pagharap sa hindi alam.
Iminumungkahi ng ilang iskolar na ang Waters of Death na tinawid ni Gilgamesh upang makilala si Utnapishtim ay maaaring tumukoy sa Persian Gulf. Binibigyang diin nito ang heograpikal at simbolikong lalim ng kwento. Ang mga Diyos ng Mesopotamia o Anunnaki ay madalas na inilalarawan sa paraang nagpapahiwatig na sila ay mga nilalang na may laman at dugo. Ang interpretasyong ito ay sinusuportahan ng salaysay. Malinaw na inilalarawan nito ang mga Diyos na Anunnaki na umaakyat sa kalangitan upang makatakas sa mapaminsalang baha. Ang kanilang mga aksyon ay nagpapakita ng isang nasasalat na koneksyon sa pagitan ng banal at ng mortal na mga kaharian. Binibigyang diin nito ang kanilang aktibong papel sa paghubog ng kapalaran ng sangkatauhan. Ipinapahiwatig din nito na nanirahan sila sa isang pisikal na mundo na ibinahagi sa mga tao. Binibigyang diin ng epiko ang mga sistema ng paniniwala ng sinaunang mundo. Pinagsasama nito ang espiritualidad at ang nasasalat sa isang salaysay na bumihag sa sangkatauhan sa loob ng milenya. Bilang ang unang naitalang bayani ng kasaysayan ng tao, si Gilgamesh ay naglalaman ng monomyth o ang paglalakbay ng bayani. Ito ay isang istruktura na humubog sa hindi mabilang na mga kwento sa buong kasaysayan. Nauna ang kanyang kwento sa mga figura tulad ni Hercules at iba pang maalamat na bayani. Nagtatag ito ng isang pundasyong balangkas para sa mitolohikal na pagkukuwento. Sinisiyasat ng epiko ni Gilgamesh ang mga unibersal na tema ng tao. Sinusuri nito ang kalikasan ng sangkatauhan at ang mga pakikibaka nito sa pag-ibig, digmaan, mga hamon, sibilisasyon, pagiging hari, pagkakaibigan, buhay, at kamatayan. Walang nakakaalam ng sigurado kung tunay ngang umiral si Gilgamesh bilang isang figura na may laman at dugo. May mga bulong-bulungan na natuklasan ang kanyang libingan na nagpasiklab ng debate tungkol sa kanyang makasaysayang katotohanan. Naniniwala ang ilan na si Gilgamesh ay pawang alamat lamang, isang mitolohikal na bayani na nilikha mula sa imahinasyon ng mga sinaunang mananalaysay. Gayunpaman, ang mga dokumento tulad ng Sumerian King List ay malinaw na nagpapatunay kay Gilgamesh bilang isang tunay na hari ng Uruk. Inilista nito ang kanyang pangalan kasama ng iba pang mga pinuno na kinumpirma ng mga iskolar bilang mga makasaysayang figura. Maging mito man o katotohanan, ang kwento ni Gilgamesh ay patuloy na umaalingawngaw bilang isang malalim na pagsusuri sa pag-iral ng tao.